Hello guys. Kamusta kayo dyan? Nakalabas po kami ulit. Mula matagal na. Matagal na kami hindi nakalabas. Ay, hindi nakalabas pala kami ng ano. Nagkuha ng ano, package ng mga pamigay ni Ate Rose. Going to Dasma. Kay Lolo Daddy, kay Mama Irene, then Ukay. Then para sa sponsor ni Ate Rose. Siyempre, simbahan muna. Papasok tayo.
Di ba pabili-bili pa nga si Kuya RJ ng ano? Sasama tayo sa misa?
Wala pa misa.
Sasama na ba tayo?
Pag napunta ka dito?
Oo.
Oh? Lagi yan siya.
Meron tayo.
Bigat ka na, natatay ka na naman.
Hindi ako makahinga.
Para siyang floated pagka napunta siya dito.
Siyempre kay kumain ka ng ano eh.
Hindi!
Baka naninervyos ka.
Ayun, naninervyos ka.
Kaya yun ang pakiramdam.
Kanina wala, gumaganon-ganon pa.
Ganun kasi pag may kasalanan.
Oo, kasi alam mong pagagalitan ka ni Daddy. Hindi, ganun yun na. May kasalanan ka ba?
Wala.
Ah, wala.
Wala eh, ba't ka
Dalawin namin si Daddy. Dito sa kolumbaryo niya. Bumili lang ng ano si Michael. Bulaklak tsaka kandila. Ayan. Likod.
Dito? Kung saan-saan tayo una naghanap nito. Ala, mali, mali. Sa kabila pa yon. Diyan, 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 diyan. Diyan, ayan oh. Diyan, sa baba. Ayan oh. Ayan, si Lolo Daddy.
Ayan.
Ayan oh.
Ay, walang dumadalaw.
Ay, walang dumadalaw kay Dad.
Andiyan lighter.
Ito na nga lang.
Hindi, mamamatay. Doon ipasok.
Kailangan ata yan nak dyan eh.
Yan kasi mamamatay yung ilaw.
Hayaan mo lang.
Ala, nasunog. <laughs>
May ano yan,
Hey, Dad. Pasensya na, Dad. Bihira kami makapunta.
Nasaan ay?
Ayan oh. Baba, upo.
Ay, hello. Gat yung handshake nyo, ano na.
Ano na? <laughs> Oo.
Uy, kabisado mo ba? Huwag mo hanginan, tabi na.
<laughs> Nakapagsalita.
Ay.
Grabe ang init din dito.
Kaya pala patutok sa kanya, ang init pala dito.
Ay, buksan mo nga. Ay, pauwiin mo na yung dalawa. Sabi ko,
Nabuo niya, te. <laughs> Yung pauwiin niya.
Hindi!
<laughs> Akala ko.
Ayaw niya rito. Kahit paano may kasama, walang nag-aasikaso.
Para may kasama.
Sus ko mio por santo, asikasuhin mo pa ba yun? Mga dalaga na, pagka wala makain, pupunta kay Taling yun eh.
Aba.
Kasi ikaw na asikasuhin nila eh.
Oo, uy, eh, alam mo na.
Dalaga na sila.
Ano, paksiw daw. Saan may paksiw? Dapat nagdala tayong paksiw. May paksiw ba sila, ma? Ha?
May paksiw ba dito? Meron daw.
Ah, baka mayroon sila, Carol. Kakain ka na, ma?
Mamukha siyang Amerikano.
Sama, sabi mo, sama ka, main doon sa atin.
Malamig doon.
<laughs> Fresh doon. Eh, kaya lang wala na siyang kasama pala kasi may pasok.
Dadalhin siya ni Nanay Lady.
<laughs> Oo nga. <laughs> Kaso may pasok na. Nung bakasyon sana, 'di ba? Ah, nandun sila. <laughs>
Pakita ko yung ano ni Lola Dad.
Pakita mo na nandun tayo kanina. Nandun kami kay Dadma kanina. Bangin magtang si Mama.